Grabe mga kaibon, bilib na bilib talaga ako dito sa isang parisan ko. Dahil ang dami ng inakay. So kung makikita nyo, hindi po sila sabay-sabay na napisa. Meron pong malaki at meron pong kakapisa pa lang. Yung makikita nyo, yung mga maliliit, uh, pinaposteran ko yan dito kasi uh, bilib na bilib talaga ako dito sa isang parisan ko. Simula nung magkaroon siya ng inakay, hanggang ngayon hindi pa siya namamatay ng inakay. Ngayon nga, dahil uh, malaki na itong dalawa, iwawalay ko na. Kumbaga, mauna na sila na i-handfeed ko. Para naman yung mga uh, mapipisa pa at saka yung kakapisa pa lang, hindi po nila madaganan. Baka ito po yung maging uh, dahilan na mamatay po yung ba- bagong pisa. Dahil medyo na-stress yung parisan ko dito na project na Opaline Dilute, inilagay ko yung tatlong itlog niya dito po sa project natin na R F kasi magaling din to bumuhay ng kanyang mga inakay. Although itong lahat na itlog na to, lahat fertile, sabay-sabay naman po sila. So lahat green to. Siguro mahirapan ako dito mag-visualize kung alin yung anak ng project ko na Opaline Dilute. Habang ako ay nagpapakain ng mga ibon natin dito, meron nahuni. Yung tiningnan ko, meron palang napisa doon sa inilipat ko sa itlog po ng Alps one. Nilipat ko dito po sa parisan natin na parakit. Nagulat ako kasi nung sinilip ko to nung nakaraan na araw, wala pa naman to. Tapos nung sinilip ko ngayon, meron na. So yan, uh, sila po yung nakapisa dito po sa uh, inakay o sa itlog ng Alps one. So yung parakit po yung bumubuhay sa kanya. Kukunin ko to kasi kung mapapansin nyo mga kaibon, parang splay leg. So kung uh, hahayaan natin dito, baka hindi uh, mabuhay kasi namamayat na po siya. So splay leg pa kasi yung maparakit natin hindi po yan pumupugad. Para ma uh, balik natin to sa normal. So yan, pid na lang natin. I-correct rin po natin yung kanyang paa. Kayang-kaya pa to maibalik sa normal.